Okay, welcome back mga boss. May gagawin tayong konzert av602R. So sabi ng may-ari, ang problema nito ay mahina ang sounds. Kaya lang nung binubuksan ko, kinabahan ako. <laughs> Hindi ko alam ba't kinabahan ako kasi nakita ko yung kaha. Makalawang na, yan. Kinabahan ako kasi sabi ko, nako, mukhang ano na naman to. Ewan ko ba, hindi naman sa nagrereklamo. Hindi naman ako sa nagrereklamo kasi pag hindi naman talaga kayang gawin, eh, talagang sinasabi ko naman. Pero parang ano, parang hindi na ako nakakatikim ng mga ano, kahit integrated amp na lang yung ginagawa ko. Hindi na ako nakakatikim ng mga repair na yung tipong matatapos agad, yung isang upuan lang gawa agad. Dito sa itsura nyo, parang kinabahan ako <laughs> kasi may kulo-kalawang eh. So hindi na natin ano, tinisting. Sabi ng may-ari, ano, mahina ang sounds. Ngayon titingnan natin kung gaano kalala ang sitwasyon nito. Kasi may kalawang eh. Pag makalawang parang kakabahan ako dito eh. Kulang na ng isang tornilyo. Yan, buksan natin. Sana, naku po. Kaya pala sabi ng may-ari, paliguan. Paliguan ko daw. Ay, matindi. Inatake ito ng kalawang. Ayan. Ayan yung nangyari sa kanya, oh. Ayan. Mapapansin nyo dyan, oh, na puro kalawang na yung pyesa. Tapos ano, kausapin ko nga yung may-ari. Hindi ko na ito titesting kasi lubog na yung ano eh. Kalas na tong ano. Kausapin ko lang yung may-ari. Saglit lang mga boss. Okay, nakalas na natin. <coughs> Naubo ko, naubo. Nasamid ako mga boss. Nakalas na natin. Then, i-review natin kung ano yung mga gagawin natin dito. Unang-una, nag-send sa akin ng video yung customer na gumagana ito. Pero ang problema, hindi ito umiilaw. Kaya nung nakalas ko, napansin ko, ho, wala na yung mga switch dito. Nagkandalagas na. Tiningnan ko dun mismo sa kaha, wala na. Baka nahulog na. So, bago natin yan palitan ng switch, check muna natin to kung okay pa yung supply. Kung gumagana pa yung supply tapos walang display, ibig sabihin may tama na yung IC na to. So, move on na tayo dyan. So, may paraan naman dyan para ano, palitan natin yan. O kung ano, tawag dito, pwede naman natin i-bypass na to. So, hindi muna yan yung pinaka-concern natin. At saka yung ano, tatlong piraso na lang yung nakuha natin doon. Then dito naman, para ma-assure natin na mas maganda yung ano, resulta ng gagawin natin, Dati nililinis lang natin itong mga switch katulad nito at saka ito. Kaya lang nagkakaroon ng problema. Minsan hindi naman talaga 100% na sosolusyonan, bumabalik yung problema niya na may kaluskos. Kaya itong mga switch na to, nangitim na, papalitan na natin ng bago yan. Kasama na rin yung mga potentiometer. Dito naman sa volume niya, motorized yung volume niya. Kaya lang hanggang ngayon, wala pa ako nakikitang meron ng available na ganito na kasama yung motor at ganito yung volume na style niya, yung pinaka ano niya. So papalitan natin yan ng volume na wala ng motor. Kumbaga analog na siya. Pwede naman yun mga boss. Ang kaibahan lang, hindi mo na magagamit yung remote. So dito wala namang gaanong kinalawang sa board, lilinisan lang natin. Kakalasin din natin to at saka yung, ay nagalaw. At saka tong sa kabila, ano ba to, hindi mausog. Problema nito, ba't hindi mausog? Ayan, usog natin para makaano yung camera natin. So sa input board naman, punta tayo sa input board. Ang dami na rin kinalawang, ayan oh. Yan. So marami-rami tayong papalitan dyan na mga resistor. Yung IC baka pwede pa. Tsaka wala pa siyang signs of repair oh. Wala pa siyang history of repair. Yung inang niya, yung galing pa ng factory. Then dito naman, nakita natin ginagalaw-galaw sa demo video yung mga tone. Sama na natin yan sa papalitan kasi nagsimula na rin yung mga kalawang at sablay na rin. Para makasiguro kasama na yan. Tapos yung mga ganitong nakalas, doon sa ano, ididikit natin yan pati ito. Kasi ito natuklap din eh. Itong kita ba ito? Ito yan. Tsaka yung kabila. Yan. Sinama natin pagkalas mga boss pala yung transformer. Andito yung transformer niya kasi yung kaha niya sobrang dumi. Kasama yun sa hugasan natin. So yung transformer hindi naman natin pwedeng hugasan, baka madamage. Magkaroon ng ano, tawag dito, matagal matuyo. So dito, ganun din sa board ng main amp. Kakalasin din natin dito yung relay para hindi na mabasa pa kasi magkakaproblema yan. Yung ito naman, yung sa blower naman, ganun din. Kasama sa mga lalabhan natin. Ang pinaka ano niya, ang pinakamalalang tinamaan talaga ay itong ano, itong main board at saka itong main amp section. Kung mapapansin nyo, nagtaka nga. Kumbaga shocking nga dahil tumutunog pa to dahil ano eh, grabe ng kalawang oh. Ayan, kung mapapansin nyo, oh. Kalahin mo tumunog pa siya kahit ganito na yung sitwasyon niya. Pero mahina nga lang. Kahit ganito nakalala, tumutunog pa rin siya oh. Grabe ng kalawang. Ang tibay naman ito. Puro nakalawang, tumutunog pa. So check natin yung board kung may history of repair. Yung main board. Ito yung main board.
Wala din mga boss, malinis pa. Wala pang signs of repair yung mainboard. So yun lang muna. Kakalas-kalasin na natin to, then bukas huhugasan natin. At base naman dito sa ano, sa dahil buo pa yung fuse niya. Pag ganyan kasi buo pa yung fuse na dalawa, malaki yung chance na walang problema yan na malala o ano, yung may nag-short o wala. So yung mga ganitong klaseng problema ng amplifier, hindi rin po to madaling gawin. Mabusisi ito, matrabaho, pero ang ipo-fuel nyo lang dito, yung kailangan lang dito talaga ay tiyagaan nyo kasi napakataas ng success rate nito. So dalawang klase po yung pagre-repair ng amplifier na may mabusisi na hindi sigurado kung magagawa, matrabaho, hindi sigurado kung ano. Ito kahit ganito yung sitwasyon nito na napakaraming piyesang papalitan, napakataas naman po ng success rate niya. Kaya tinutuloy pa rin natin to pag-repair. Ayan mga boss, update ko lang kayo pag nahugasan natin yan. Magtatanim tayo ng mga pyesa dyan. So yun lang muna yung update natin sa ngayon. Ayan na yung binilad natin na board mga boss. Natapos na natin hugasan yan. Teka lang, kunin na nga natin. Baka tuyo, pati brush na ginamit natin, tuyong-tuyo na rin. Ayan, natin. Hatak-hatak. <laughs> Yan. Tuyong-tuyo na siguro to. Kanina pa to nakabilad mga boss. Yan. Ayan. Eh. So ito na, pasensya na medyo magalaw yung camera ata natin. Dito tayo magpo-focus. Anong gagawin natin dito? Matik mga boss, kakalbuhin natin to. Tanggal lahat to, tanggal lahat. Yan. Lahat yan mga kinalawang. Itong dalawa, tanggal din to. So ubos to. Uubusin natin to. Then ito i-double check din natin. Yan. Ayan po. Kinalawang. So tanggalin muna natin lahat dito ng kinalawang, palitan natin. Then double check din natin dito sa ano. Dito wala namang gaanong kinalawang dito, nalinis na natin to. Potentiometer lang dito at saka switch, mga selector switch yan. Dito lang sa may input.
Kasi itong input dito rin banda. So malamang nabuhusan to ng tubig dito o natutuluan kaya na-damage siya. Hanggang dito pala sa may ano, matanggalin natin. Yun muna ang pagkakaabalahan natin ngayon mga boss. Okay mga boss, update lang. Natapos na tayo dito. Halos palit lahat ng mga pyesa niyan. Yan. Yan dyan. At yun. Yan. So mga boss, yung process ng pag ano ko nito, pagpalit ng pyesa, pagtanggal. Nag-live po ako sa ano kanina sa Facebook. Andun din yung may-ari, nanonood din yung may-ari. Sa mga gustong manood, pakipuntahan na lang po yung ano, FB page natin, yung Basic Bob. Andun po, may live tayo nito ng ano, Konzert 602. So ito yung mga natanggal natin dyan. Marami-rami. Andito pa yung iba oh. So ganito na kasi mga sitwasyon niyan. Yan, mga kinalawang na. Obliga na tayong palitan, pati yung mga paa ng kapasitor oh. Ayan oh. Yan, kaya mga ganyan yung problema niya mga boss. Sa mga resistor naman, ayan oh. Nilahat na natin para sure bulan na gawa. Yan, susunod natin na gagawin ay yung ano, yung doon naman sa harapan, magpapalit tayo ng mga potentiometer. Then try ko mamaya ano, mamaya i-live natin sa YouTube. Dito sa YouTube para kung ano, panoorin na lang. Abangan nyo mga boss, abangan nyo. Yun lang yung update natin. Masilaw yung ano no, naarawan. Almost done na tong ano, patapos na tong ginawa natin. Naibalik ko na pala yung ano, naibalik ko na yung masilaw no. May araw kasi, nabalik ko na yung board niya. Di nag-initial test na ako kanina, okay naman. Ito na lang ang ano, huli kong ginawa dito kasi yung dati nitong ano, sira na yung mga switch. Yung ano nga natin, pinakita natin sira na. Kaya ginawa natin ng paraan, ayan oh. So, ibabalik ko na lang siya din, mag final testing tayo mamaya. Idagdagan ko lang to ng glue para mas matibay. Then ano, final testing tayo mamaya para ano, <clears throat> para ano natin. So, saglit lang mga boss. Okay mga boss, so ito na. Bali, ano, naikabit na natin yung ano. Ito na po yung resulta niyan, ayan. So, gumagana na siya. Naililipat na rin natin. Ayan, Bluetooth, line. Tapos ito naman, kung gusto natin magpatugtog. So, saan tayo nakakabit? Naka-auxiliary 2. Yan. Naka-auxiliary 2. Ilipat natin sa auxiliary 2. Volume. Okay. Lipat natin. Baka makopyright tayo. Mahirap na. Yan. Okay. Yan. Yan mga boss. Ayos na.
Okay na rin yung mic nito.
Hello?
Mic test.
Hello, hello.
Feedback. Lakas ng volume.
Hello, hello.
So ayos na siya mga boss. Magtataka kayo o yung iba nating viewers na bago lang dito sa channel natin, magtataka na naman, boss, bakit itong video mo ang daming cut? Bakit hindi detalyado? Bakit ganito, putol-putol? So yan na ano, papaliwanag natin ngayon. Sa mga bago lang dito sa YouTube channel ko at magtataka bakit ganon, panoorin nyo po yung live repair natin ito. Una, part 1. Nasa part 1 at saka part 3 nasa Basic Bob FB page. Tingnan nyo doon yung mga live ko, tapos kung ano, kung magustuhan nyo, i-follow nyo na lang. Andun po, nag-live repair tayo nito. Panoorin nyo lang. Tapos ano, may part 2 tayo. Andito naman sa YouTube natin sa Basic Bob. Tingnan nyo yung live ko. May title na Konzert AV-602R Live Repair. So tingnan nyo mga boss, andun yung ano, kung naghahanap kayo ng detalye. So anong gagawin natin dito? Recap tayo sa mga ginawa natin. Unang-una, kinalas natin. Nilinis natin yung kaha, pati yung board, pinaliguan natin. Nilabhan natin para malinis kasi hindi siya ganyan kalinis nung ano, nung nakalas natin. Then after nyan, halos lahat ng mga pyesa dito napalitan natin, mapa-transistor, capacitor, tsaka mga resistor, lahat yan napalitan. Tapos dito naman, ganun din. Nasa live repair po natin yung detalye niyan, yan. Hanggang doon. <clears throat> Napalitan natin yan. Then after naman yan, dito tayo sa ano, sa ano naman, sa part 2 ng live repair natin, yung nagpalit tayo ng mga potentiometer, yan. Dito, potentiometer at saka yung mga switch. So naayos na natin so far dito sa dalawang board. Wala na naman pong ano dyan na sira na kinalawang na pyesa o ano. Kung hindi yung mga volume lang niya, katulad nito. Motorized yung dating volume, ayan, nagpalit tayo. Yan. Yan, tapos yung ano pala, terminal, kasi may kalawang na, nagpalit tayo. Mga potentiometer lang din yung switch. Yung switch kasi dito, 'di ba, sira na. So, kalas-kalas na itong mga ano, tapos natanggal na yung mga traces niya, yung kumbaga, yung parang ganito, yung pinaginangan ng paa, wala na. Kaya gumawa tayo ng paraan. May mga available tayo dito na switch. Naghanap ako ng PPD. So, nag-try and error ako. May mga sumablay na ano, Tsaka sira na din kasi yung pindutan kaya talagang ganon. So far okay naman yan, nagawa natin ng paraan. Yun mga boss, hanggang dito na lang yung vlog natin at maraming salamat. Okay, God bless po sa ating lahat at hanggang dito na lang yung vlog natin sa Konzert AV602R.